Pasok ka, Bri. Lalabas ako. Go, go, go. Ah! Ang ina. Sorry po. Tayo po ay uh, pupwesto na doon sa ating papasukan, mga ka-crown. Huwag po kayong mag-alala. We'll have more time inside. Hello po! We'll have time inside po, mga ka-crown. Grabe. Grabe. Wait lang po mga ka-crown. At uh, kailangan po <laughs> kailangan po ng space ni Ahtisa doon sa loob at uh, talaga pong wala ng space. Ahtisa! Ay! Grabe, nakakagalaw pa ba si Ahtisa?
Ganda. Matangkad pala siya sa personal.
Laban!
Matangkad pala.
Mm-mm.
Sa T V parang ano yung masyado.
<coughs>
Magpapalit pa yan pagdating sa Thailand. Papalit yan, no?
Mm-mm.
Thailand, ano.
Nako, hindi na makalabas si Ahtisa.
Sisigaw pa siya. Sisigaw pa siya dyan, di ba? Malapit.
Nako, hindi na makaraan. Doon tayo mga ka. Ayan, dito tayo. Medyo makakahinga-hinga tayo. Medyo uh, she's taking time with her um, fans.
Yeah, I only been waiting about an hour for an ambulance.
Oh. Oh.
Just a hernia.
<coughs> Nasaan na si Ahtisa?
Ang hirap.
<laughs>
Yay.
Nasaan na si Ahtisa?
Walang makita.
Kailangan na mag-check-in! Sunod na tayo! Sunod na tayo! Baka ma-boarding na!
Dali!
Diyos ko din naman yung
<laughs>
Ahtisa Manalo! Sino ba nanalo? Ahtisa Manalo! Dance step! O yung dance step! Ay, di ba?
Totoo ba?